Kausapin po natin at nasa ating linya po, may makakausap tayo, Research Fellow, Asia Pacific Pathways to Progress at isang Foreign Policy Security Analyst, si Ginoong Lucio Pitlo the third. Sir Lucio, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa D Z B B Radyo na T V pa. Sir uh, Pitlo, good morning po.
Magandang umaga po, Ka Orly, at uh, magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Maraming salamat muli sa pagtanggap sa lagi ko na lang panggugulo uh, ng iyong umaga. <laughs> Kailangan mong magising ng umaga.
<laughs> Ay, di naman po. <laughs>
Salamat sa inyong uh, tuwing pa, uh, sa tuwi-tuwi pagtangkilik. Na, na una ho muna, uh, Reciprocal Access Agreement, uh, kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at uh, Japan. Ano sa tingin nyo ang uh, ano sa tingin nyo ang nasa likod ng kasunduang ito na para na rin sa ikabubuti po ng ating sandatahang lakas?
Well, siguro bahagi ito nung ano nung ating uh, uh, pagpapalakas ng ating ano no uh, kakayahan sa Sandatahang Lakas.
Mm-hmm.
At uh, syempre kasama dito rin siguro yung deterrence, no, ika nga, no. Kasi ito, ito mag-welcome ng uh, pagpasok ng uh, tropa at uh, siguro ilang kagamitan mula sa Hapon, no. So magiging pangalawa sila sa Estados Unidos sa mga bansa na magkakaroon ng strategic access sa atin, no, sa mga designated or agreed uh, locations or sites sa pagitan natin at ng Hapon, no.
Uh-huh.
Uh, similar to EDCA, no? Parang parang ganun na dating, no.
Mm.
At uh, syempre magiging uh, bentahe sa atin in the sense na uh, magkakaroon tayo ng uh, additional partner na may tropa at uh, merong uh, presensya dito sa ating bansa, no. At uh, yun naman ay makakatulong sa uh, siguro pag-train, no, ng ating uh, tropa. At uh, syempre uh, meron silang mga kakayahan na maaaring maibahagi sa ating uh, sa Sandatahang Lakas. At uh, syempre kung merong mga training, uh, may mga equipment silang dala na maaaring makatulong sa ating depensa at uh, maka, maaaring makatulong uh, sa pagbigay ng karagdagang uh, capacity para sa atin, uh, lalo na sa ating external challenges.
Oh, ay, mm, ay, ay, ayokong maging tunog bakery boy o maging tunog pro-China.
<clears throat>
Pero sige, uh, gawin na natin for uh, the sake of argument or sabi nga nila eh, uh, devil's uh, advocate to, sa usaping ito. Uh, makatutulong ba itong ganitong kasunduan uh, sakali man na uh, itaguyod itong sinasabing pakikipag-usap ng Pilipinas para magkaroon ng mahinahong sitwasyon sa China, sa West Philippine Sea, itong ginagawang pakikipag-usap sa D F A? You, you think uh, dapat na maka-apekto ito, uh, Sir Lucio?
Ah, hindi naman siguro, no? Kasi kung matatanda natin, nagkaroon tayo ng uh, ikasyam na bilateral consultative mechanism meeting nung nakaraang linggo, ah, July, July two, no?
Opo. B C M. Oo. Mm.
So nauna yung meeting na yun bago itong ah, pag, ah, kumbaga pag, pag-finalize ng R A A natin. At ah, actually itong negosasyon para dito sa R A A, medyo ilang buwan din inabot ito, no? So alam naman ng China yan na ah, yung ah, alyansa natin sa Estados Unidos at syempre yung partnership natin sa Japan, ah, yan ay bahagi ng ating pagpapalakas ng ating A F P. Ah, meron din naman tayo mga, kumbaga may mga gaps o shortcomings yung A F P natin na kailangan nating punan.
Aha.
At uh, syempre yung mga partners at aliado natin makatulong talaga sa bahaging yan. So uh, hindi lang naman yan uh, siguro sa external defense, no? Uh, meron tayong H A D R na issue. Uh, at uh, meron tayong uh, kumbaga yung pagresponde sa mga disasters. At uh, syempre part yan ng uh, parang civilian mission ng ating A F P, yung uh, uh, search and rescue. So hindi na naman talaga directed towards West Philippine Sea, halimbawa, itong uh, mga hakbang na ito.
Mm-mm. Mm-mm. Kaya ako natanong yan, para na rin tumahimik yung uh, masipag mag-ere ng statement ng China na maaari <laughs> magpainit ito ng tensyon.
<clears throat>
I- itong mga, itong uh, ganito kasi mga naririnig natin, hindi na ho bago siguro sa inyo, Sir Lucio, na minsan mga kababayan pa natin ng mag- magiging parang spokesperson ng China, at nung nakaraan ng Chief of Staff ay nagsabi na hindi lang naman media ang ano dyan, pati politika, pati ang, ang edukasyon ay pinapasok na rin ng uh, ng uh, sa ng dayos kontrolin sa madaling salita ng China. Do you share the same observation, uh, Sir Lucio?
Well, sa akin siguro, Ka Orly, dalawang bagay, no? Uh, so una siguro, dapat uh, uh, mahiwalay natin yung uh, yung uh, tawag nito, yung uh, ipa doon sa butil ng palay o bigas, no?
Mm.
Sa English, ito yung parang separating the chaff from the grain, eh.
Oh, yeah.
Um, kasi lahat naman ng mga great powers, diba, mga kapangyarihan na bansa, layo nila, no, na uh, maimpluwensyahan at uh, syempre maka-earn ng goodwill ng uh, ibang bansa, no?
Mm-mm.
So, yung pag-establish ng linkages, no, sa akademya, sa kahit sa sports, no, uh, sa politika, sa local government, sa business, yan ang ginagawa naman nila, no? Uh, so dapat makita natin siguro yung mai-separate natin na maayos yung mga normal activities, no, gaya ng uh, halimbawa yung pagpo-provide ng scholarship, pagpo-provide ng uh, yung mga sponsor trip, no? May mga kaibigan tayo sa media, may mga kaibigan tayo sa na nasa akademya, mga academics, tsaka mga business, no, na iniimbita papuntang Estados Unidos, papuntang uh, China.
Mm-hmm.
At uh, syempre, itong mga ganitong activities, uh, kung graduate ka ng mga programa ito, recipients ka ng mga programa ito, normal, no, na nakaka-develop ka ng positive o warm feelings towards the sponsor country, no?
Aba, pwede pala, no? Kaya pala yung iba, halos taon-taon dati sumasama sa mga cultural tourism sa China. Iba yung mga, <laughs> mga miyembro pa ng, ng media, every year daw pala yun. Eh, bahagi pala yun, ha, Sir Lucio, no?
Opo, opo. So, so, so ano, normal naman ng mga activities po yun, no?
Sa bagay, hindi na naman na, katay, ginagawa rin naman natin yun.
Ngayon,
Pero hindi umaabot sa punto na mangi-impluwensya tayo sa mga bagay na hahantong sa ganitong sitwasyon.
yeah, yan po siguro kung uh, halimbawa merong expectation na dapat uh, magsulat ka ng paborable para sa sponsor country at uh, iwasan yung pag-cover uh, ng mga topics na sensitibo, hindi naman siguro nangyayari so far, no? Kasi alam naman natin, kilala naman natin ibang kaibigan natin sa media, sa ibang larangan na pumupunta sa mga ganitong trip, no? Ay yung uh, kumbaga patuloy pa rin naman yung pag-cover nila dun sa mga issue na ito. At uh, syempre, pangalawa na rin siguro, uh, so, so dapat malinaw yung pamantayan.
Alright.
No? Kung maglalagay tayo ng halimbawa ng ganitong concern, no, na itong mga sektor na ito na nai-infiltrate, dapat malinaw yung pamantayan.
Mm-hmm.
At uh, syempre yung standards na yun uh, ay, ay consistently applied, hindi lang halimbawa sa China, kundi pati sa ibang bansa na gumagawa rin ng mga ganitong activities.
Alright. So, mm-hmm.
Pangalawa siguro, Ka Orly, no, uh, mas, kung mas tumitindi ang tensyon, so, uh, mas uh, may mga pagkakaiba at uh, merong uh, mga may sigalot, no, halimbawa dyan sa West Philippine Sea, palagay ko, no, uh, all the more kailangan natin ng mas maraming levels ng uh, communication, yung alternative, alternative channels ng communication.
Levels of communication, tama.
Ang concern ko lang, no, kung nagpapahayag tayo ng ganitong mga halimbawa, pangamba sa infiltration, um, baka dumating yung punto, no, halimbawa, no, so meron tayong may academic, uh, business linkages, uh, meron tayong uh, kumbaga mga socio-cultural na mga ano L G U, mga twinning arrangements, no, sister city o friendship city, friendship provinces.
Alright.
So eh, itong mga ganitong klaseng uh, levels of contact, mahalaga yan. Kasi kung halimbawa yung official lines of communication na may, napakainit, no, uh, suspended na o frozen na, ang hanap ng pamahalaan natin, kung nais natin halimbawa maibsan itong tension, yung official lines hindi na nagumagana, uh, maghahanap tayo ng mga non-official channels of communication.
Aha. Yeah, yung mga backdoor.
Ngayon, kung masyado naman natin i-demonize, i-vilify, o i-crucify itong mga channels na to, baka yung mga grupo na involved sa ganitong activities, no, o yung kumbaga yung meron silang interaction with their counterparts sa China, whether in business, uh, whether in academic, whether in uh, cultural, baka ayaw na nilang tanggapin yung role na maging bridge, no?
Mm-hmm. Opo. Alright.
Kasi mapapasok lang sila.
Okay.
So palagay ko, y- yun din yung dapat natin isaalang-alang.
Mm-hmm. Sir Lucio, maraming maraming salamat muli sa inyong binigay ng pagkakataon, sir. Sa ulitin po at magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po. Mabuhay po kayo at ang inyong programa.
Gayun din po, ang Research Fellow, Asia Pacific Pathways to Progress at isang Foreign Policy Security Analyst, nakausap natin si Ginoong Lucio Pitlo the third, mga kapuso.
Buena mano.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.